Trauma ang gibati sa mga residente sa Purok Mauswagon, Barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province, human sa mga insidente sa pagpangawat sa ilahang lugar. Oktubre nuwebe sa gabii, unang gisulod sa wala mailing lalaki ang tindahan nilang alias Mimi. Asa giguba pa sa sospek ang pultahan o gikuha ang two thousand pesos nga kwarta ug usa ka case sa ilimnon.
Ang cash jud siya mga two K. Tapos um, Red Horse, mga upat ka buok. Wala ko kakuan kung sigarilyo apil pud ang kuan kay naabrihan naman gud tong kuan, wala po kabalo kung naka kuan ba, nakalimot po ko kung basta kay murag naa jud siya nawala. Pero ako jud cash mao tong mga two K jud siya. Naay coins, tapos tong beer nga naa sa akong chiller. Gikuha gyud tanan. Mga isa pud ka case. Mag-open unta ko sa kuang store na mo to pag ano nako, abri na gyud siya. Una open na gyud siya, nalangkat na siya tanan.
Tungod sa nahitabo, gidoble na ni Mimi ang pagsirado sa iyang tindahan aron masigurong dili na kini masudlan sa kawatan. Samtang pagka Oktubre dose sa alas tres pasado sa kadlawon, ang tindahan na sab nilang Cherry Joy Inojales sa susamang lugar ang gisulod sa sospek. Ang panghitabo nasapon sa C C T V camera sa tagbalay.
three A M mi niya nasulod pero nakita siya sa amo ang C C T V nga pag-review na ko naa na siya mga two fifty-six A M. Tapos nibalik siya, gikuha niya motor, iyang giguyod, padulong dira para dili siguro magsaba kay nadungog po nako sa akong C C T V pag hunong niya, burak iyang motor im. So magsaba siya. Kung pandaron niya, saba gyud, kamata gyud ang tao. Moto pag galik niya gawas, giuna niya gawas ang katong sudlanan sa mong coins. Then gibalikan niya ang sudlanan sa amoang sigarilyo.
Natangag sa sospek ang sobra dos mil ka pesos nga halin sa tindahan og kwarenta y singko ka kaha sa sigarilyo nga may balor sa kantidad nga tres mil ka pesos.
Bago lang gyud na na among C C T V gitaod kay gipost na nila sa ano sa Facebook na anay mga nangadto diri nga earlier pa day ato that, that ano midnight po dito na po day siya gikan sa Pikas Purok. Tatlo daw sila kabalay didto gikawatan, tapos ana siya gikawat daw ang cellphone, tapos bag daw sa iyang anak.
Nagtuo ang mga lumulupyo sa lugar nga posibleng dayo ang sospek nga nakasakay pa sa usa ka motorsiklo. Gumikan sa panghitabo, alerto na ang mga residente samtang hugot sab nga nagbantay sa palibot ang mga tanod sa Barangay Alegria.
Kaning sa purok-purok mang naghinitabo, amo nang ginamonitor na na may mga suspect, di pa man namo to makuan kay suspect pa man sila, di wala pa ta ebidensya gyud. Pero na na may namo nasakpan, nakuha man sa C C T V, mo to na ilang pod sa ginikanan pod, mga minor pod, magkagabi eh, magrubing gid mi. Alas diyes, mga alas diyes beinte ana, curfew naman namo na sa B G K.
Sa impormasyon gikan sa Alabel Municipal Police Station, gimonitor na sumala pa sa mga intelligence team ang nahisgutang lugar ug padayon pa nga giila ang suspect. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.